Isang taong nakalipas mula sa araw na ito, idinaos ang plebisito para sa mga Baliwagenyo. Isang taon ang nakalipas, ang Baliwag ay idineklara bilang ika-isang daan at ika-apatnapu't walong lungsod sa bansa at ika-apat na lungsod sa Bulacan. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang makita mismo natin ang produkto ng batas na isinulong ng inyong lingkod sa Senado noong eighteenth Congress bilang isa sa mga author na ngayoy kilala bilang Republic Act one one nine two nine o ang Charter of the City of Baliwag. Bilang katuwang ninyo sa Senado, asahan niyo tuloy-tuloy ang pakikiisa ng inyong lingkod sa pagsulong ng mga inisyatibong makapagpapaangat sa inyong lungsod. Laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong mga hangarin para sa ikaunlad ng Baliwag City.
Ay! Diyos ko na sa'yo. Ayan na po si Ninong. Wait lang.